Si Senator Imee Marcos naniniwala na may boss ang mga contractor at engineer ng Department of Public Works and Highways na sangkot sa issue ng flood control project sa bansa. Kaugnay niyan, may nakapanayam pa ang Bombo Radyo Laoag.
Naniniwala si Senator Imee Marcos na may boss sa mga contractor at engineer ng Department of Public Works and Highways na sangkot sa issue ng flood control project sa bansa. Ito aniya ang mga dapat makulong, hindi lang ang mga opisyal at contractor ng ahensya. Paliwanag niya, kailangang may makulong na sa kanila lalo na't maraming ebidensya, maraming dokumento at impormasyon ang naimbestigahan na. Kaugnay nito, sinabi ni Senator Marcos na nagsalita na rin si dating Congressman Zaldy Co kung saan maniwala man o hindi ang publiko ay suportado nila ang investigasyon. Samantala, naniniwala ang senador na ang mga Discaya ang kontratista sa mga flood control projects dito sa lalawigan ng Ilocos Norte, lalo na ang mga binisita ng Independent Commission for Infrastructure dahil marami lamang ang nanghihiram ng lisensya.
Ayan na nga ang sinasabi ko, nauna na si Zaldy Co, maniwala man tayo o hindi, magsimula na isiwalat, alamin natin ang katotohanan. Kaya abangan na lamang, kami susuporta sa iba't ibang na kilusan, sa iba't ibang investigasyon. Pero sa lalong madaling panahon, pwede bang may ikulong na? Dalian na yung kulong. Ang dami-dami ng investigasyon, sa katutak na na ebidensya, bundok-bundok na ng dokumento, ng salaysay, sangkatutak na nagsalita. Pwede ba ikulong na yung may kasalanan at huwag maperwisyo yung wala namang kasalanan?
Yan ang balita mula rito sa Bombo Radyo Laoag para sa Bombo Network News, sa Bombo J. Agniera. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radyo. Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.